Celebrate his birthday kahit wala siya dito. Dahil alam natin, mahal na Panginoon, He is the same yesterday, today, and forever. Wala tayo kung wala ang tao ng Diyos. Everybody say amen. Hallelujah. We thank you tonight, mga minamahal, before tayo umawit. Salamat, mahal na mahal na Panginoon, for beloved Kuya Nandings. Uh, <laughs> yung suggestion mo, Kuya, no, mga ibigan tayo. Huwag tayo mag-apakan, magmahalan, magyakapan. So,
Beloved Bishop, at naniwala ko sa sinabi niya na love. Ang sabi niya, magmahalan lahat.
Amen.
Lahat ng mga manggagawa, lahat ng kapatiran magmamahalan para maging matatag ang church.
Amen. Amen. Hallelujah.
Magmahalan, hindi mag-apakan.
Amen.
Magmahalan, o mas, mga, mas mga mamaya, mas mainam kung merong akapan-akapan pa.
Let's love one another. Let's not step on each other.
Hindi, hindi, akap-akapan ba?
Amen. Yes, Kuya.
Eh, hindi dapat apak-apakan.
We will.
Sabi kasi niya, love eh.
Amen.
God bless you. Good evening to all my beloved co-workers, beloved ministers, J P James Kumar Almeida Junior First of all, beloved Mala Pastor, happy, happy birthday in heaven.
Amen. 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 Hallelujah.
Happy birthday uli!
Thank you, Lord.
Hindi natatapos ang birthday.
<laughs>
Ating beloved Annalisa Metal Smith, beloved Bishop, God bless and thank you for the seminar.
Thank you, Jesus. Amen. Love you.
Love you!
Amen. Hallelujah. Celebrate his birthday kahit wala siya dito. Dahil alam natin, mahal na Panginoon, He is the same yesterday, today, and forever. Wala tayo kung wala ang tao ng Diyos. Everybody say amen. Hallelujah. We thank you tonight, mga minamahal, before tayo umawit. Salamat, mahal na mahal na Panginoon, for beloved Kuya Nandings. Uh, <laughs> yung suggestion mo, Kuya, no, mga ibigan tayo. Huwag tayo mag-apakan, magmahalan, magyakapan. So, yung, yung awitin, tinatanong ko ako, beloved brother, we have to sing that song. Mga ibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Oh, at ang bawat umiibig ay sa Diyos at nakikilala kay Jesus. Mga kaibigan, mga kaibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Magkakamayan po tayo, mga minamahal. Bawat umiibig ay sa Diyos at nakikilala kay Jesus.
Mga kaibigan ng isa, isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. At ang bawat umibig ay sa Diyos at nakikilala kay Jesus. We are one in the bond of love. Yes, we are. Hallelujah. We are one in the bond of love. We have joined our hands. We have joined our spirits tonight. Hallelujah. We are one in the bond of love. Habang tumutugtog yan, mga minamahal, hindi tayo magiging isa kung tayo uuwi na meron tayong kagalit. Diba, Kuya Din? Hallelujah! Kuya Louie, katabi mo, kabayan mo, mga minamahal. Baka naman umuwi sa bahay naman ng Panginoon. Baka naman kung ano mangyari, na pag kayo mga magmustahan, alam nilang iniibig mo. Nag-iibigan tayo sa araw na ito. Lalo na sa mga beloved sisters, amen. Hallelujah, we love you. Thank you for your faithfulness sa mga Panginoon. For your for working your beloved husbands. Hallelujah. Hallelujah. We are, there is power in love. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We are one. We are one in the bond of love. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon, sa gabi ito. We have joined our spirit with the spirit of love. We are one in the bond of love. We have joined, we have joined our spirit with the spirit of God. We are one in the bond of love. Palakpakan natin, mahal ng Panginoon. Alam ko nabusog kayo, mga minamahal. Nabusog sa spiritual. Amen. Pinagpala. Sino ang pinagpala sa gabing ito? Hallelujah. Nakakain na kayo, mga minamahal, libre pa. May mga libro pa tayo. Amen. Hallelujah. Ito po, fiftieth Church Anniversary Celebration, extension of our fiftieth Church Anniversary Celebration. We thank the Lord, mga minamahal, dahil kinokonect tayo ng lahat ng ating mahal na Panginoon. We are one body in Christ. Everybody say one. Hallelujah.
Dahil iisa ating mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng mahal na Panginoon ng pagkakataon na makilalang lahat ng kanyang mga anak sa buong mundo. Dahil pagkilala ng lahat ang ating mahal na Panginoon, saka darating ating mahal na Panginoon. That moment in the twinkling of an eye. Hallelujah. Kaya, sino po ang natuwa na kayo nandito ngayong gabing ito? Kung hindi kayo masaya, hindi mauulit yung mga ganitong bagay. Hindi na uulitin kung hindi kayo masaya. Sino masaya? Say amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, minamahal po namin kayo with the love of the Lord. On behalf of our beloved parents in the Lord, our beloved family, my beloved brother, Hodge, Ate P, Kuya June, all of our family right now, mga minamahal, we extend our thanksgiving sa mahal na Panginoon dahil kayo ay lumalakad sa turo ng ating mahal na pastor. Hindi tayo matataguyod ang gawain kung hindi kayo umibig sa mahal na Panginoon. Kaya salamat sa inyong lahat, mga minamahal. We love you in the Lord as we end this, this night, Kuya Louie. Hallelujah. Closing prayer, Kuya. Amen. Thank you, Jesus. Bukas, mga minamahal, tayo babalik dito. Anong oras bukas, Kuya Dick? one? one p m, Kuya. Amen. We love you, Kuya Louie. Thank you, Kuya.
God bless po sa ating beloved.